Coming like a Hellcat.
Magandang araw po sa inyong lahat. Uh, kumusta po kayo? Nawa po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ano man po ang inyong mga gawain sa ngayon. Uh, bago po ang lahat, uh, nais ko munang pasalamatan ang aking mga followers, ang aking mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa iyong pagsubaybay sa aking mga videos. Uh, welcome po sa J B Rose T V. Uh, mayroon po tayong dito na tatlong uri ng coins. Ito ay ang B S P, ten piso, two thousand eight. two thousand eight po ay may tatlong uri. Ito po yung two thousand eight na reverse one. Yan po. Ito po ay ang, ang composition po nito ay uh, bimetallic, aluminum, bronze, copper, nickel ring. Yan po. Uh, reverse one. Ito po yung reverse one ay may ginawa po dito. Uh, six percent. Ang verifying po nito ay twenty-nine pesos. Ang extra fine E U at saka uh, ang uncirculated po nito ay fifty-five pesos. Ay, six percent po, reverse one. Reverse one B. Yan po. Ito common lang po ito, reverse one. Yan po. six percent po siya sa Numista. Yan po. Reverse one B. Ito po yung isa, uh, two thousand eight, uh, reverse two. Reverse two E.
Ayan po. Uh, may ginawa dito na zero point nine percent. Wala po siyang price sa Numista. Ito po. Makikita mo rito matataas ng kanyang ngipin. Eh, kumpara mo dito sa reverse one. Yan po. Makikita mo. Yan po yung kanyang cogwheel. Mababaw lang ang ngipin. Ito ay reverse two. Ayan po. Medyo ma ma malalim na siya. Ayan po ah. At saka yung isa, ano nito, yung araw niya, ayan oh. Medyo payat itong reverse one ay mataba. Ayan po. Makikita mo naman ang kanyang diferensya. Ayan po. zero point nine percent. Hindi na rin basta-basta makikita ito na umiikot sa ating sirkulasyon. Uh, kahit yung two thousand eight talaga, mahirap na makita. Makakita ka man reverse one lang ganito. Pero ito, mahirap na din mahanap. Reverse two at saka yung reverse three. Ayan po ah. Uh, zero point nine percent. Ayan po. Makapansin naman ninyo yung kanyang cogwheel, ma malal malalim na. Ayan po. two thousand eight reverse two, zero point nine percent. Wala siyang ano, wala siyang price dito sa Numista. Ayan po. Ito po yung isa, uh, two thousand eight na reverse three E. Ayan po. Ayan po ang kanyang cogwheel. Ayan po, halos masagad na sa kanyang inner circle. Ayan po. Mapapansin ninyo. Ayan. Mahirap na rin mahanap din ito. two thousand eight na zero point six percent lang dito sa Numista. Ayan po, wala rin siyang price ha. Ayan po. Kaya kung makakuha tayo, itabi ninyo. Ingatan po lagi natin ang ating mga coins. Ayan po.
Mga semi hard to find na mga coins. Ang reverse two at saka yung reverse three. Ayan po. Uh, hindi nyo na basta makikita ito. Uh, pagka wala kayong tindahan, uh, ang gagawin na lang natin, uh, mag-effort na lang tayo para makakuha tayo ng mga semi hard to find at saka mga hard to find na mga coins. Ano po? Ingatan po natin zero point six percent sa numista. Reverse three E. Yan po. Pero may naitabi na ako niyan. Uh, apat na piraso. Yan po. Apat na piraso na two thousand eight na reverse three E. Yan po ang kanyang likod. Yan po ah. Tandaan po natin. May palatandaan naman ito, yung kanyang likod. Makikita mo naman dito, tingnan mo yung araw niya. Yan po. Kung papansin mo, bilog na siya. Ayan ah. Kumpara mo dito sa uh, reverse two na square pa siya. Pa-square po. Ayan po. Ang reverse one, ganun din. Uh, mas madali mo siya ma-identify dahil ang kanyang araw ay uh, bilog na. Ayan po ah. zero point six percent sa numista. Yan po. Uh, baka baka mayroon ka ng ganito. Uh, baka pwede bintahan mo ako. Dahil kulang pa ako ng isang piraso dito. Yan po. Ang kulang ko po ay ang two thousand five. Ito po. two thousand five na lang po ang kulang ko para mabuo ko na po ito. Pang-apat na set. Yan po. Ito mayroon na ako nito. Hindi ko lang nailagay pa. Ito two thousand five. Baka mayroon kayo. Uh, baka pwede ibenta nyo na lang sa akin para mabuo ko yan itong pang-apat ko na set. Ano po? Ayan po silang apat. Ayan po. Yung, yan, yung isa. Yan na lang ang kulang ko. Isang two thousand five para mabuo ko na yung pang-apat ko na set. Ito po. Uh, na Nawa po ay nakapagbigay ako ng impormasyon sa inyo tungkol dito sa P S B ten peso two thousand eight. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat sa pag-subaybay nyo ng aking mga videos. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, huwag niyo sanang kalimutan na mag-like, mag-share, mag-subscribe. Pakipindot na rin po ng notification bell para updated po tayo sa mga susunod pa natin mga videos. Uh, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye.